Pinoy, hindi ako kano. Huwag kang mahihiya kung ang ilong mo ay pango. Ako ay Pilipino! Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay tanang gwapa kag gwapo diri subong! Karon! Mga Ilonggo! Di na mga Ilonggo diri? Yari? Di mga Bisaya? Mga taga Manila, diin man? Alam niyo po, magpapakilala muna ako kasi yung iba sa inyo, sabi niya, "Sino kaya itong tisay na ito?" Nung last time po na pumunta ako dito at kumanta po ako dyan, may mga comment, mga basher ba? Ang sabi, "Naku, babae yan ni Quiboloy dati. Na tumanda na lang." Isa yun, ha? Yung pangalawa naman, sabi, "Hala, nanay man yan ni Sara Duterte. I-deport natin yan, kay imported." Okay. Pangatlo, ano ba yung isang sinabi? Si Debralis daw ako. Kay gamay mara si Debralis, oy, kita ko man ko. Oh, taas man ko. Anyway po, magpapakilala na po ako. Ako po si Ana ng Ana and Soraya Fire noon. Sa Eat Bulaga po, nung siguro yung mga bata dito hindi pa pinapanganak, nasa langit pa lang. Pero mga tiguang diri siguro kilala man ko. No? Heartbreak, you give me a heartbreak. I gotta let you know. Ako man naging sulat sa unang panahon. Okay? Ngayon, hindi ko na po patatagalin kasi lahat po ng mga speakers natin napakahusay. At nagpapasalamat po ako unang-una sa ating mga dakilang Pilipino na nandito ngayon gabi. Salamat! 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 Thank you! Thank you! At gusto ko rin po magpasalamat siyempre sa ating mga dakilang mga lumalaban, mga boses ng bayan, no, kung wala po sila, ay tuloy-tuloy na po tayo siguro ipa-flush sa inodoro dahil sa gobyerno nating napakaganda. Di ba ho? Okay. Unang-una po, Vivian Velez, palakpakan po natin. Si Attorney Glenn Chong ng Maisug. Okay. Ang ato nga mga, sino pa ba? Yung mga nandito ngayon, lahat ng mga speakers natin ng iba-ibang grupo, no? Iba-ibang grupo. Merong grupong ganito, may grupong ganyan, may grupong ganyan. Alam niyo po, ang ibig sabihin niyan, nagkakaisa na ang Pilipino. Lahat ng grupo, nagsasama-sama na. Lahat kailangan sumama.
Sama para mabagsak natin ang isang
Magre-relive po ako, mga kababayan, na relive po ako. Antabayanan niyo po, antabayanan niyo, relive ako.
tao na dapat ibagsak! At syempre po, gusto ko po sabihin sa inyo, buklatin nyo tong dibdib ko, tastasin nyo pa. Pag binuka nyo po yan, ang puso ko ay 100% Filipino! Pilipino lang! Pilipino lang ang pinag-uusapan dito! Pinoy! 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 Iba-iba ho ang mga itsura natin, pero pareho po ang puso natin. May gwapa, may gwapo, may mas gwapa, may mas gwapo. May matangos ang ilong, katulad ko. Merong pango. Pero parehos tayong Pilipinong guwapa at guwapo. Okay? Yeah! At gusto ko rin magpasalamat sa mga vloggers na nandito. Isa lang ang ibig sabihin yan. Si BMR, si Banat By, si Pebbles Talakera. Yung ating mga vloggers na, third floor studio, si Kuya Marlon. Palangga ko na siya, palangga gid tayo. Okay. Now, nagpapasalamat ako sa inyo kasi hindi po kayo nagpapabayad.
Yes!
At hindi po kayo nabibili. Hindi po kayo nabibili. Salamat. Ito naman po ang pakiusap ko sa mainstream media. Galing po ako dyan noon. Once upon a time, nandun din po ako sa EatBulaga. Nandun din po ako sa GMA News TV, kung saan-saan po. Nakikiusap po ako. Huwag naman ninyo ibenta ang kaluluwa nyo. Aanhin natin. Aanhin natin po ang kakarampot na pera kung ang kaluluwa naman natin po ay masusunog at iihawin sa impyerno balang araw. Mamamatay ho tayong lahat! Mamatay ho tayo na may panalig sa Diyos at sa bayan! Hindi po sa salapi! Ito po ang mensahe ko sa inyong mga media at yan sa gobyerno. Huwag niyo gawing negosyo ang Pilipino! Gawing tao po kaming lahat! Tao!
Hindi po kami negosyo na pwede niyong pagkakitaan. Bigay niyo po yung para sa amin. Bigay niyo po ang para sa taong bayan. Huwag niyo pong nakawin ang pera namin. Huwag niyo pong nakawin ang dangal ng bawat isang Pilipino. Sa KOJC, hindi po ako asawa ni Quiboloy. Hindi po ako dating asawa na tumanda na. Ako po'y si Ana ng Ana and Soraya Fire. Singer po ako, rock singer, noon. Nakikiramay po ako sa inyo, KOJC. At gusto kong iparating dito sa isang senadora na napakahusay, no? Kilala niyo siguro kung sino siya, hindi ko pa pangalanan. Ang iyong advokasya ay pangalagaan ang karapatan ng mga babae at mga bata. Hindi ba babae at bata yung nasa KOJC? Na nilalapastangan? Ha? Hindi ba? Hindi ba? Alam mo kung sino kang senadora ka?
Cyrus!
Cyrus! Cyrus! Ka! Let us not forget. Sabi niya, let us not forget yung mga na-rape daw doon at ganyan. Nandun ka ba? Nakita mo? Pero ngayon, pinapangako ko sa kanya na ito paglalapastangan na ginagawa niya sa mga babae at bata sa KOJC, nakikita natin lahat! Sabi ko pa naman kanina, hindi na ako magagalit.
Dami naka-live.
Sabi ko, peace loving lang ba? Okay, okay lang ba? Cool-cool lang ba tayo? Na? So sige, para hindi naman tayo masyadong ma-high blood, kay baka atakihon na ta dire, okay? Wala pa naman PhilHealth, kay gingkawat man nila ang PhilHealth.
Paulinte!
Gamay ra ba ang ato nga kontribusyon? Tayo ang nagbibigay ng pera, sila naman ang nanakaw. Ay, yawa.
Paulintian!
O, makanta na ko, makanta na ko, makanta na ko. Sige. Makanta ko English, ha? English.
Paulintian, gid!
Taas ang kamay.